Hello, magandang uh, umaga, tanghali, hapon, gabi. Yan ha. Sa elements na Gemini. Lola Baby ha, nagpapakilala po. Bigyan ko kayo ng timeless reading for the whole month of June. Okay? So tingnan natin ha, ang inyong energy. Saan tayo dadalhin? Okay? So, general po ito, hindi po ito personal reading. So, yan po ha. Okay. Ang tinatawag na the Fool. Yan ha, okay. It's about you are ready na. Mm-mm. Kung saan ka dalhin ng mga paa mo, you are ready na. Okay? Ibig sabihin nito, hindi ka na natatakot sa buhay mo. Mm-mm. You are ready to adventure. Okay? Kung saan ka dalhin ng mga paa mo. Itinatawag na uh, binubukas mo ang sarili mo. Okay? Mm-mm. Binubuksan mo na ang sarili mo sa mundo. Yan ha. Mm-mm. So, ito yung tinatawag na the Empress, di ba? Okay? So, ano it, kung ano itong daladala mo, okay? Ibig sabihin nito, confident ka. You're very, very confident, di ba? It's like, uh, halimbawa sabihin natin, maglalakbay ka. Okay? Halimbawa, may, may aalis ka. May pupuntahan ka. Hindi masyadong marami ang dala mo, di ba? Pero, ang importante kasi sa iyo dito is yung tinatawag na what what you what you can offer, 'di ba? It's like uh, kung ano ito ibibigay mo, yung talino mo, 'di ba? Yung galing mo. Ayun ang mas importante sa iyo. Hindi yung tinatawag na bagahe mo, okay? Yan. Kasi kumbaga dito pagka nakakagawa ka na ng pera, you can buy what you want, 'di ba? It's like tinatawag, ba't mo kailangang dalhin lahat-lahat? Eh nakikipagsapalaran ka pa, 'di ba? It's like binubuksan mo pa ang sarili mo. It's just promoting, nagpapakilala ka pa, 'di ba? Kung anong daladala mong talino, yan, galing, 'di ba? Yan. So very very confident ka dito. Alam mo, it's like alam mo ang ginagawa mo, okay? Alam mo ang nasa isip mo, alam mo ang gusto mo. Yan ha. So narito yung tinatawag na the, ano ga ito? The Knight of uh, Wands. Okay? So, ibig sabihin nito, you are offering yourselves, di ba? Kumbaga dito yung tinatawag, if you accept me, kung bibigyan mo ako ng pagkakataon, I will show you kung ano ito. It's like hindi mo pinagdududahan ang galing mo. Okay? Hindi mo pinagdududahan. Yan. Kumbaga dito, you just give me a break. Okay? Just give me a break. At patutunayan ko sa iyo kung ano itong taglay ko. Yan ha. So, yun ang nakikita kong energy ninyo. Okay? Mm-mm.
Mm. So, meron dito tinatawag, oh, yan. Ibig sabihin nito yung tinatawag, uh, very, very well organized kayo, di ba? Yan, no? Kumbaga dito, it's like uh, naka, nakasulat, di ba? Meron kang disiplina. You have discipline, self-discipline, di ba? It's like tinatawag, ah, pag alam ko, pag gigising ako sa umaga, di ba? Yung tinatawag na alam ko ang una kong gagawin. Di ba? Yan, no? So nakikita dito, ah, tinatawag na you're very, very well organized. Yan ha? Mm-mm. Well organized. Malinis ka. Mm-mm. Yan. So, meron dito. It's like tinatawag na, okay, whatever is this, di ba? Yan, oh. It's very, very unknown. It's like dito, tinatawag na, okay, they believe in you. Naniniwala sila sa iyo. Kumbaga dito yung tinatawag na don't, don't ano, ibig sabihin nito, huwag mo silang i-disappoint. Kung sino itong mga, halimbawa sabihin natin kapamilya mo, di ba? Mga friends mo. It's like, sige, nilagay kita sa posisyon na ito, huwag mo kaming ipapahiya. Okay? Kung kaya dito nakikita, di ba? Ito yung tinatawag your confidence. Yan. Alam na alam mo. Yan. Alam na alam mo ang trabaho mo. Alam na alam mo ang ginagawa mo. Okay? Malinis. Yan. So, meron ditong tinatawag na advancement. Okay? Yan. So, ito, ito nga ang problema, di ba? It's like, uh, kasi ito yung tinatawag na, it's like significator, your significator, di ba? You need that, you want a break. Okay? It's like tinatawag, hindi ko ito tatakbuhan. Alam ko, di ba? Pero dito, it's, it's like uh, tinatawag na, ay, malaking responsibilidad ito. Dito ka ngayon, di ba? Dito nasusubok, yan ha? Dito nasusubok ang iyong tinatawag na, uh, ano mo, katapatan, di ba? Yan. If you are loyal, yan oh, kita mo. Di ba? Oh. It's like, ito yung tinatawag, very, very loyal ka. Okay? Yan. Sa iyong trabaho, di ba? Mm. So, meron dito, yan. Ano ito? Okay? Mm. It's like you are, uh, you are receiving uh, a blessing. Okay? Tinatawag na you are listening to the elders, kung sino man ito, di ba? Dahil ito ay the ten of uh, wands. Okay? So for some of you, Another energy na nakikita ko. Ito yung tinatawag nasa relationship na, di ba? Kung sino itong karelasyon ninyo, ibig sabihin nito, this elder person, kung sino man ito, it seems very, very private, di ba? Kumbaga dito, hindi ito nagpapakita. Hindi siya yung tinatawag na uh, mahilig sa limelight, di ba? So, ibig sabihin, ito yung matalinong tao. Binibigyan kayo ng advice, di ba? So, ibig sabihin nito yung tinatawag na uh, sa inyong pagsasama, kasi ito ay, it's more about love, romance, relationship. Yan, oh. Patnubay, okay? Patnubay ng magulang. So, for some of you, nakikita ko dito na hindi mo nalilimutan yung bilin. Kasi kita mo rebulto na. It's like a tomb, di ba? Alaala. Alaala na lang ng taong ito. Hindi mo, hindi mo nililimot. Kasi meron, it's like meron kasi sinumpaan, di ba? It's like sabi, sabi siguro sa iyo, tatandaan mo ha, okay? Tinatawag, mangako ka sa akin, yan, no? Ibig sabihin nito, the two of, uh, the two of, uh, ano ito, pentacles, di ba yan, no? Nangako ka. Yan na, kung sino ito. Kasi mer- ito'y tinatawag wala na sa mundo, di ba? It's like picture na lang niya, libingan na lang niya, okay? Dala-dala mo. Hindi mo pwedeng baliin yung iyong ipinangako sa kanya, okay? Sa tao na ito. Yan, no? Either ito'y magulang mo, magulang na lalaki. Yan, no? Ibig sabihin nito ay very, very private ang buhay nito. Yan, ha? Yan. So, nariyan yung tinatawag na, sandali lang, two, four, five, the ten of uh, Pentacles. Yan. So, ibig sabihin, for some of you, nagkaroon ng paglago. Yan, oh. Kung ito ay love relationship, ano ang ibig sabihin nito? Ayan, oh. Tinatawag na nagkaroon ng abundance, di ba? Yan. The result. The result ng inyong love relationship. Yan. Nagkaroon ng tinatawag na abundance, di ba? It's like dito, kaya dito kita nyo yung significator ninyo, okay? Tinatawag na you are ready, okay? You are ready. Kahit hindi mo pa alam, okay? Yung tinatawag na papasukan mo, but nakikita dito, okay? You are ready. Yan, ha? Sa tinatawag na the Empress, okay? It's like tinatawag na, if you will give me the chance, di ba? I will show it to you. I will show you, okay? What I'm capable of. Yan, no? Kita mo. The mental uh, thinking. Yan. Nakikita dito. Matino ang taong ito, the Gemini, okay?
So, ibig sabihin nito, kung ano man ito, sabihin na natin, kung ito na may hindi love relationship, maaaring ito'y trabaho, di ba, your profession, kakaroon dito ng outcome, a, a big blessings, di ba? It's like tinatawag, hindi mo sila binigo, di ba? Hindi sila nabigo sa pagpili sa iyo. Hindi sila nabigo sa responsibilidad na ibinigay sa iyo, ang role na ibinigay sa iyo. Kumbaga dito yung tinatawag kababaang loob, niyapos mo ito. Because of the Empress. It's about your katangian. Anong katangian meron ka? Maraming napakagagandang katangian about you, Gemini. Dito din i-describe sa the Empress, di ba? Kung kaya dito, ito na oh, di ba? Yan oh. Ibig sabihin nito, claim it na. Claim, yan oh. Claim it na. Gemini, claim it na. Puntahan mo na. Yan. And ibig sabihin nito, enjoyin mo na. Dito kasi nakalagay, tinatawag lifetime na, tama matanda na. Kung kay batang Gemini, and this you will become when you get old. It's about pension. Kung ano itong, let's say sabihin na natin, kung ano itong iiwan, okay? Halimbawa ng, ng iyong mga in-laws of ng iyong parents o ng iyong asawa. Yan oh. Kaya narito ang wealth, di ba? Ito ang wealth. It's like tinatawag ay very responsible ako. Hindi ako yung tinatawag na waldas, di ba? You just give me a break. It's like tinatawag pagkatiwalaan mo ako. Even hindi it, even it's very very unknown to me, di ba? Ibig, ibig sabihin nito, I'm a fast learner. Fast learner kayo, nakikita. Fast learner, oh, kita ninyo. Di ba? Kung kaya dito, oh, the admiration from others. The admiration from people. Especially yung mga kilala nyo. So what will happen to you in your future? This is your future hanggang tumanda. From young, young Gemini, hanggang sa ikay tumanda, Gemini. Because of your tinatawag traits, di ba? Yung iyong tinatawag katangian. What, anong katangian meron ka, Gemini? Bakit kailangan ikaw ay kanilang pagkatiwalaan? Okay? So, ibig sabihin nito, yan, tanggapin mo, di ba? Yan. It's like tinatawag for your future. So, ito na ikaw. Pag ikay tumanda, di ba? Secure na ang buhay mo.